Burong Labanos. Masarap to. Pakita ko sa inyo kung paano gawin to. Ito labanos ko, tanim ko to. <laughs> Dapat bilog siya ganito. Kaya lang di ko alam nung nangyari. Abnormal itsura niya. So gagayatin natin siya ng maninipis. Maninipis lang. Mm-hmm. Yeah, gayat, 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 gayat lang. Tapos ilalagay natin siya sa malinis na grapon. Nagbalat na rin ako ng carrots. Lalahukan ko siya ng kaunting carrots para pampaganda ng kulay. Pwedeng wala siyang carrots. Tsaka yung labanos, pwede kahit anong klaseng labanos. Yung labanos kung meron na natanim, yung bilog, bilog dapat, pero abnormal nga. Ayun, ginayat ko ng maliliit din yung labanos. Ay, yung carrots pala, ginayat ko ng maliliit yung carrots. Konti lang. Pampakulay lang siya. Pampaganda ng kulay, ibig ko sabihin. Tapos nagpitpit ako ng tatlong pirasong bawang. Tinadtad ko siya ng malini, mapipino yung bawang. Hahalo din natin siya. Hmm.
Tatadtarin natin siya ng pinong-pino. Ganyan. Pagkatapos, ihahanda natin yung pambabad. Ayan, may kalahating tasa ako, kalahating cup na mainit na tubig. Tapos, hinaluan ko siya ng kalahating cup din na suka. Tapos, lalagyan natin siya ng dalawang kutsarang asukal at dalawang kutsaritang asin. Yan ang asin. Tapos, haluin natin siya para matunaw. Madaling matunaw yung asukal. Tapos, ibubuhos natin siya doon sa ating igrinapon na labanos. Siguraduhin natin na yung labanos ay nakalubog doon sa pambabad. Ganyan, ihahalo natin yung lahok, bawang at carrots.
<laughs> Dapat nakalubog na nakalubog yung ating labanos doon sa pambabad. Ganyan. Mm-hmm. Masarap. Tapos lalagay natin ito sa ref, palalamigin natin mga kalahating oras bago natin kainin. Para masarap talaga siya.